Oh, mga kagros. <laughs> Dating brokerage mga kagros, oh. Ayaw na niya sa IPL daw.
Ayoko na sa IPL.
Hinahanap siya ng mga shipping lines doon mga kagros.
Tulugan lang.
<laughs> Ito si Boy Tulog doon, oh. <laughs> Di. Ito yung mga kasama ko dati sa ano, broker.
Brokerage.
Brokerage ba? Ngayon, dito na siya ngayon, oh. Joyride.
Joyride.
Ako, Move It.
Move It.
<laughs> Sama-sama pa rin, oh. Shout out kay Marlon, BJ. Bike Race. Nandito yung tropa natin, oh. <laughs>
Kilala kaya ako nun?
Oh, kilala, kilala ka doon, eh. Ikaw yung pinakamakulit sa shipping lines, eh.
Ay!
<laughs> Ito yung pinakamakulit sa shipping lines, oh. Kita kami. <laughs> Ano? Yan, ito ang pinakamakulit sa pier. <laughs>
Oo.
Okay. <laughs> Maraming ano to, maraming ano, racket. Maraming racket. Nagbibinta kung ano-ano.
Ilang araw bago malubat yan?
Tagal.
Ilang araw?
3 araw. So yun, kita-kita kami dito. Yun. Yung kay Paris, Diwata Pares nandun. Yan, nandyan. Diyan, banda. So pupunta kami yan mamaya-maya. At dito muna kami at tatambay. Oh, kaibigan natin, oh. Sleeping Beauty na siya doon, oh.
Ito na pinalakol yung tao. Sa ulo.
Oh. Ha?
Pinalakol.
Asan?
Yun oh.
Ay, patay tayo dyan. Patay. Oo nga.
Pinalakol sa ulo no.
Patay tayo dyan.
Magulo na ngayon. Idol.
So yun, kita-kita kami dito mga tropa.
Yun,
O yan. <laughs> Mali talaga mundo mga kagros. Mga dating mga tropa ko yun sa ano, sa pier. <laughs> Eh ngayon, eh, ayaw na mag-pier eh. Tawa-tawa na lang siya, oh. <laughs> Pinakamakulit sa shipping lines noon. Kita kami dito sa ano? Dito sa puntang ano, kay Diwata Pares. Makulit pa rin, oh. <laughs> Oh, makulit pa rin, oh. So yun, shout out sa lahat ng mga followers ko dyan, oh. Sa mga bagong new followers ko, abang-abang lang kayo. Darating ako. <laughs> Darating ako dyan sa inyo. Paano na kayo mang merinda dyan. So let's go. I love you all. Bye bye.